Magandang umaga mga kabayan. Nandito tayo ngayon sa isang branch ng uh, solar energy. No? Tingnan niyo po yung kapaligiran, mga kabayan. Uh, May inantay kasi kami na V I P. Kaya nandito ako ngayon. Kahit uh, off na sa trabaho, pag uh, kailangan, no choice, mga kabayan. Tingnan nyo kabayan yung uh, tower, oh, napakataas. Oh. Yan po yung uh, tower ng uh, solar energy. Ang taas po niyan kabayan ay mayroong tinatawag na interceptor lightning o yung uh, sumasalo ng kidlat. Kapag tumama dyan ang malakas na kidlat, ang uh, napakalakas na voltahe ay kanyang uh, dadalhin sa lupa para hindi
Tado, may drone. Sa control office yata yan, papalipad.
para hindi pumunta sa mga panel mga kabayan ko. Good morning, good morning mga kabayan. Nandito tayo sa isang branch, no, ng uh, solar energy mga kabayan. Ayan po, tingnan yung building. Oh. At uh, nandito ako ngayon, gawa nga uh, mayroong uh, darating na V I P, no, nanggaling pa sa ibang uh, bansa. Kaya hindi tayo makakauwi-uwi agad. Ah. Dito tayo at uh, naglatag tayo ng uh, additional uh, security measure, no, hangga't wala pa yung V I P, mga kabayan. Pansinin niyo kabayan, no? Ito po ay uh, malawak na solar, no? Malawak. Kasi nasa eighteen megawatts ito, no? Ang uh, itong branch na ito. Pang actually pangatlong branch ito eh, mga kabayan. Ah, yan po yung control building. Yan po yung aking uh, mga tauhan na nilatag. Ah.